Kamusta? All good.
Super good. Super good naman. Ayan, pick up! Sapakin natin. Sorry, ano?
Bakit namamakyu ka?
Bakit nga ba?
Alam mong lubak-lubak yung daan eh.
You tell me, bakit nga ba?
Anong bakit nga ba? Roselle Nava o Sam Milby?
Oh, you tell me. You tell me, bakit nga ba?
Bakit nga ba mahal kita? Kahit di pinapansin ang damdamin ko, ba't baliw na baliw ako sa'yo? O, di ba? Bakit nga ba? O, you tell me.